Well, nagbingko, nagluto na ako. Baon ko bukas. Diba? Ah. Hindi pa yun tapos. Pinalambot ko muna ang aking chicken at saka ah, yummy, yummy. Yun yung tinuro ni Tita Vicky. Pero ayoko ng patatas. Hindi masarap ang patatas nito. Diba? Hindi siya masarap ang patatas. Parang hindi ko gusto yung patatas na ilagay dito. Hindi ko siya feel. Kaya, dahan-dahan ko na lang. Kasi lata ng ano eh. Lata na yung ano ko. Yung ba, manok at saka yung baboy. Yung baboy kasi parang matagal malata. Ito kalalagay ko lang nitong ano, pechay. Tapos lagyan ko siya ng tomato paste. Nilagyan ko na siya ng ano, nilagyan ko na siya ng ano daw yun? Yung sinasabi niya. Iba yung nila, nilagay ko nitong ano eh. Palambutin ko muna siya saglit. Tapos yung dahon, hindi ko pa nilagay yung dahon. Para, para ano, ito munang, ano, ito munang tako, ano, tangkay. Masarap to pag malambot yung tangkay. Sakto siya sa aji, sa lasa. O, diba? Nagbaon ako. Bukas maaga ako eh. Ang laki ng hiwa ko, inisa ko lang yung ano. Ayan, oh, ang laki ng hiwa. Ang laki ng hiwa ng patatas ko. Pagkabalat ko, ayan, hiniwa ko na lang siyang dalawang beses. Malabo kasi yung patatas namin. Malabo. Malabo siya. Kaya ayan. Gusto din kasi ni Aska ng patatas. Ayaw niya ng durog. So, ayan, ilagay ko na lang ang dahon. Yung dahon niya para tapos takpan ko saglit. O, diba?
Takpan ko siya saglit para, para ano. Ayan, diba ang laki ng dahon? Ah, ganun. Takpan ko muna para malata yung dahon. Dahon na lang ang ano to, kaya hininaan ko na siya. Dahon na lang ang pa, palambutin ko. So, I will takip-takip. Kaya mahina na yung ano niya, apoy niya. Kasi dahon na lang ang palatain ko. Okay? Lagay ko muna itong ano, ng maigi dito sa gilid-gilid para matakpan ko siya, hindi siya maano. Okay, see you. Diba? Luto na siya. Luto na, luto na. Diba? Ang ganda. Hindi ko na muna lagyan ng ano, yung ketchup or tomato paste. Kasi baka mag-ibang lasa. Tikman ko muna ng ganito. May lasa na siya eh. May lasa na siya na ano. Masarap na siya. Pero baka mag-iba ang lasa yung lagyan ko ng tomato paste. Parang ito na lang. Ang lambot ng manok at saka yung karne. Ayan, luto na siya. Patayin ko na siya. Bukas ko na siya lagyan ng ano siguro. Titikman ko muna pag titikman ko muna siya kung kung ano ba. Baka mag-iba ang lasa. Naku, hindi na naman makain. Madami pa naman to. Try ko na lang siyang ano. Try ko na lang. Ayun, okay. Try ko na lang munang tikman para kung karapat dapat bang lagyan ko ng kulay. Kahit ketchup na lang siguro, no? Kahit ketchup, oh. Parang hindi ako ano sa tomato paste. Parang masarap yung to, chikaw, tomato. Yung tomato sauce. Parang masarap yung tomato sauce nito, no? Check ko lang.